Naghahanap ka ba ng perfect date moment kapag birthday ng iyong jowa o maybe birthday ng iyong magulang? Pwes dito sa Sam's 2 sa Vertis North, kapag birthday mo, libre na ang kasama mo. So lumalabas buy one take one. Isa lang ang babayaran yung presyo. Nung kumain kami, weekday siya, 828 lang, pero dalawa na ang makakakain. So lumalabas, parang 400 na lang po ang isang tao. Marami silang option dito. Ito pang halo-halo, meron silang mga cupcakes sa dessert, and then may mga side dishes din sila. And of course, yung mga sauce naman. Dito lang yan, Sam's 2, Vertis North, second floor. Puntahan nyo lang sila. Meron sila angyup samgyeopsal, meron din sila mga stew, meron din sila yung mga fried chicken na similar dun sa mga nakakain natin sa ibang brand. And then may iba-iba silang sauce. Kagaya ng Yangnong, meron sila fried chicken lang, meron din naman yung may mga supreme chicken silang tinatawag. Yun yung pinaka-recommended ko para sa inyo. Then of course, di mawawala itong mga drinks na to. May soft drinks, meron mga juice, may mga cooked meals, like kagaya ng japchae, mga fried pork, mga intestine, yan. Mga 60 dishes ang pwede mong pagpilian dito. So, and imagine mo, 400 lang ginastos nyo bawat isang tao, and then, ang napakarami. Yung kimchi rice niya, marerecommend ko din sa inyo. Then, ito naman yung mga food na pwede mong iluto or ilagay sa stew mo. Ako, favorite ko dito yung swahe. Yung mga bowls dito, ako iniiwasan ko to para sa akin kasi sayang ang tiyan mo pag kinain mo yan. Dito naman yung pork tsaka beef section siya, oh. Yung bulgogi dito, ma-recommend ko sa inyo sa mga kumakain ng beef. Meron din US sliced beef siya. And then yung ibang beef naman, pwede mo siyang i-request. Ngayon, huwag kayong mahihiya pag blanko na yung swahe, manghingi pa kayo. Huwag kayong mahihiya dahil karapatan mo yan na humingi ulit pag i-refill nila, di ba? And then yung mga beef naman, napapansin ko pag marami ng tao, medyo tinatago na nila. So ayan, honest review ko lang sa inyo. Kaya i-request nyo sa kanila. Kapag pangit yung binigay nila sa'yo, sabi mo, "Hindi yan yung nakita ko." So sliced beef US, then yung bulgogi. Ito naman, nung sinerve na sa amin, ayun, kita nyo swahe, ang lalaki niya, no? Ang napansin ko lang sa swahe nung una, malalaki siya, tas fresh talaga siya kasi pag binalatan mo, maganda siya. And then sa huli, medyo hindi na fresh. So, make sure to always request na fresh. Ito naman yung mga chicken, yan, tinry ko iba-ibang flavor. Very juicy siya. And same na same yung experience sa mga ibang sikat na brand dyan na 24 Chicken, Bok Chicken, yung mga ganong chicken. Itong cheese na to, lahat to libre na to. Pati drinks, pati beer, lahat libre na siya.